Paps, pwede bang gawa ka ng video kung paano linisin yung R D? Ilang beses ko na kasi nilinis R D ko pero ayaw matanggal ng langis. Hope mapansin mo, Paps. Thank you. Ipakita ko sa iyo yung dalawang klase ng paglinis ko ng R D. Ito yung una. Pisikan mo muna siya ng TITOWO All-Purpose Degreaser. Yan, kung wala ka pa niyan, bumili ka na niyan. Baka kaya nahihirapan ka maglinis ng R D kasi hindi TITOWO Degreaser ang gamit mo. Ay, nako po. And syempre, babarin mo lang siya ng mga ilang minuto. Kapag ka nainip ka na, kumuha ka na ng toothbrush, simulan mo ng brushin. Ayan, brushin mo lang siya ng ganyan, magkabilaan. Paikutin mo lang yung pulley, tuloy lang ang brush, magkabilaan. Ganyan lang, repeat mo lang yan dun sa isang pulley. Napakadali lang, di ba? Wala nang kailangan magic na gawin. Baka kasi mamaya, dishwashing liquid lang yung gamit mo kaya hindi natatanggal yung mga makakapit na grease. O baka naman isang buwan o dalawang buwan, tatlong buwan ka bago maglinis. Wag naman ganun, kawawa naman yung bike. So ayan, binanlawan na natin. Papakita ko naman sa iyo yung pangalawang klase ng paglilinis ko ng R D. May kasama lang na disassemble tong pangalawang klase natin ng paglilinis ng R D. Pero pulley lang naman yung tatanggalin natin. Required po dito ang magandang memory mo sa pagtanggal ng mga parts. Baka kasi mamaya makalimutan mo yung washer, yung bolt kung saan nakapwesto. Kaya dapat magaling ka at matandain ka. So pag disassemble mo ng mga pulley, kailangan meron ka ng nakaabang na Tupperware para babaran ng mga tinanggal mo. So pisikan mo lang uli ng TITOWO degreaser, babarin mo lang siya dyan, pero wag mong ilulubog sa madaming degreaser ha. Ganyan lang, bababarin mo lang siya sa spray. Kasi may bearing yan eh. Baka matanggal yung grease dun sa bearing. Tapos yan, brush-brushin mo lang. Isa to sa mga easy way na paglilinis ng R D or ng pulley. Di mo na kailangan yumuko. Di mo na kailangan magbali ng leeg para maglinis ng R D. So ayun guys, yun lang yung dalawang klase na paglilinis ko ng R D. Kayo ba guys, paano kayo maglinis ng R D? Disassemble ba lahat? O katulad lang din nung sa akin? I-comment nyo lang guys, pag-usapan natin. Para sa mga gusto naman umorder ng Squeaky Clean Bike Degreaser ni TITOWO, ito po yung price list natin. I-P M nyo lang po ang exact address at contact number nyo para malista agad sa delivery. May nagdi-deliver na tayo kaya mas mabilis na yung pagdating ng deliveries nyo ng mga order nyo. Okay? Maraming salamat guys. Ride safe y'all.